Paano kung ang asawa mo ang boss mo sa isang negosyo, pero ikaw din ang boss niya sa iba? Paano nga ba hinahati ang roles kapag parehong may sariling diskarte? Real talk to, lalo na kung may pagkakamaling dapat sabay niyong harapin. Kung mag-asawa kayo at pareho kayong may negosyo or balak palang magsimula, this video is for you. Usapan natin, hindi lang kung paano hinati ang roles namin sa negosyo, kundi pati rin yung hirap, away, suporta, at lessons na natutunan namin, lalo na kapag mali ang naging desisyon sa negosyo. Pareho kaming may kanya-kanyang negosyo, pero iisang direksyon para sa pamilya, para sa pangarap. Pagdating sa main business namin, yung aggregate sa Talo Blocks, si Mister ang boss. Siya yung nakatutok sa mga operations, sa pag-outsource ng mga equipment. Ako, support system, tagapayo, taga-monitor, especially ng cash flow. Ako rin madalas yung nagpe-prepare ng mga financial documents kasi ako naman yung nakahawak ng aming passbook. Kapag may mga major purchases to truck, tulad ng bagong truck, parating may consultation. Siya usually yung may plano. Ako naman yung tagasabi kung paano naapektuhan yung aming cash flow or kung meron bang budget, kasya ba? Pero dahil sobrang positibo ang vision niya, madalas ako naman ay napapa-oo sa mga plano niya. May mga panahon na kahit na may alinlangan ako, pinapaubaya ko na lang sa kanya. Dahil kadalasan, siya naman yung halos gumagawa ng paraan. <laughs> Pero hindi ibig sabihin na laging tama ang kanyang desisyon. Katulad yung binili naming uh, truck sa Subic. Malaki yung gastusin. Medyo alanganin yung cash flow. Pero very firm siya. Actually, sinasabi ko sa kanya yung consequences. Pero, of course, siya pa rin yung nagdesisyon. And I respect that. Ngayon, ito yung isang malaking problema na kinakaharap namin. Akala ko, natuto na kami sa issue noon, yung sa nangyari sa flatbed truck. <laughs> Pero naulit. Ang lesson, kahit may division of roles, dapat may isang wisdom sa decision making. Hindi sapat na isa lang yung boss. Dapat may discernment at bukas sa feedback. Lalo na sa mga asawang nararamdaman ang pressure ng pera, negosyo, at pamilya. Naniniwala pa rin ako na kahit may pagkakamali, mas lalong tumitibay ang samahan kapag may respeto sa roles ng bawat isa. Hindi man ako palaging nasusunod, pero hindi rin ako pinapagsalitaan. Nandun yung tiwala. Pero dapat may mas malalim na pag-uusap after ng bawat pagkakamali. Kung roles lang naman ang pag-uusapan, okay naman. Pero sa reality araw-araw, ako rin may sariling negosyo. Ako rin ang nag-aasikaso sa bahay. Ako rin ang unang tumatanggap ng stress kapag may sablay. Kaya kung may nanonood dito na nararamdaman mong ikaw ang shock absorber sa pamilya mo, <laughs> you are not alone. Yes, may mga araw na gusto nating bumitaw, pero a little time off, konting iyak sa Panginoon, at pagbalik sa pamilya at pangarap. Doon ako kumakapit. Kaya nga kahit gaano ka-chaotic minsan, nandito pa rin kami. Lumalaban at of course natututo. Wala talagang perfect, lalo na kapag uh, may mga pagkakamali na desisyon sa negosyo, meron kayong hindi pagkakaintindihan, minsan Nagagalit yung isa, minsan hindi na kayo nagpapansinan. Pero kapag andun naman ang respeto, magiging okay naman, di ba? Di naman tayo perpekto. Kung gusto mo pa ng mas maraming real talk na ganito tungkol sa negosyo, partnership, at pagbangon, subscribe ka na sa channel na to.